Salamat sa Panginoong Heso Kristo.
Wala nang panganib.
Naglaho na ang kadiliman. Natupad ang mga banal na kasulatan.
Halika.
Saan?
Sa lungsod ng Masagana.
Narito na tayo.
Ano pong itsura?
Napakaganda. Nariyan na ba lahat ng kailangan nyo? Sapat ba ang pagkain nyo?
Nephi!
Mga kaibigan!
<laughs> Minarapat ng Panginoon na maligtas kami.
Nephi, ang ibabaw ng buong lupain ay nabago.
Salamat sa Panginoon at nakaligtas kayo. Timoteo! Ihanap natin ang ating mga kaibigan ng malinis na kasuotan at tirahan. Huh. Ligtas na kayo.
Pagpalain kayo.
Kumen, Kumenonhay, bigyan natin ng pagkain at tirahan ang mabubuting taong ito.
Pagpalain kayo.